Ang kwento natin ngayong araw na ito ay Ang Palaka sa Sapa. Basahin natin. May isang palaka sa sapa. Mayroon itong malalaking mga mata. Apat ang mga paa nito. Mahilig itong lumukso sa mga bato. Ulitin natin. May isang palaka sa sapa. Mayroon itong malalaking mga mata. Apat ang mga paa nito. Mahilig itong lumukso sa mga bato. Kayo naman. Mahusay, mga bata!